Good news mga idol, dahil mailabas na natin bukas ang laban ng Prime Netero at Prime Ging Freecss sa story ni Boy Anime. Dahil kung matatandaan nyo, nagpahayag na tayo sa nakaraan, na maglalabas tayo ng video patungkol sa salpukan ng dalawang Greatest Hunter. At sureball na mailabas na talaga yan bukas, dito sa Boy Anime TV. At kung napanood nyo na yung mga dating video sa laban ng Ging at Netero sa nakaraan, ito na ang karugtong nun, dahil ang alamat na hunter na si Ging Freecss, naging interesado sa Prime Netero. Dahil sa laban nga nila ng matandang Netero, laging sinasabi nito na sayang daw na hindi naabutan ni Ging ang kanyang kabataan. Dahil kung naabutan lang daw yon ni Ging Freecss, tiyak na matinding labanan ang magaganap sa pagitan nila. Dahil sa katandaan nga ni Netero, malaki na talaga ang nabawas sa kanyang lakas. At dahil sa sobrang interesting ni Ging, kung gaano ba talaga kalakas ang Prime Netero, gagamitin na nga daw nito ang kanyang napakalakas na kapangyarihan, at yan nga ay walang iba, kundi ang kanyang time travel ability. At pinuntahan nga niya ang panahon ng kabataan at kalakasan ni Isaac Netero. At dito na matutuloy ang dream fight ng dalawang dekalibreng hunter. At abangan nyo na lang yan bukas dito sa Boy Anime TV. Dahil kung sobrang tindi ng bakbakan ng matandang Netero at ni Ging sa mga nakaraang video natin, syempre asahan nyo na, na mas matindi ang bakbakan nila sa kani-kanilang prime. Lalo na pag silang dalawa ay nagseryoso na sa laban. At bago tayo magtapos, baka gusto nyo rin panoorin ang exciting audio clip para sa full chapter bukas.
At nung nakapunta na nga ang alamat na hunter sa panahon na yan, ipinakita na ang Prime Netero. At ito nga ay nag-iensayo. At habang nag-iensayo nga siya, bigla na lang may nagsalita. At sabi niyan, "Aba, sipag mag-ensayo, kaya hindi na nakakapagtaka na ikaw ang binansagan na pinakamalakas na hunter sa kasaysayan."
At ang Prime Netero nga ay napatigil sa pag-iensayo dyan at napatingin siya sa nagsalita. At sagot nga ni Netero na sino ka ba? At ano ang kailangan mo? At sagot nga ni Ging na Jimprix ang pangalan ko. At sa totoo niyan, galing ako sa hinaharap. At pumunta lang ako dito para makita ka at makalaban ka. Nagaling ka sa hinaharap. Pero paano ka nakapunta rito? No, galing ako sa hinaharap. At sa katunayan nga, ako ang tumalo sa'yo sa kasalukuyan. Lagi kasing sinasabi sa akin ni Tanda na sayang daw dahil hindi ko naabutan ang kanyang kabataan. Eh kung naabutan ko lang daw yon, ibibigyan niya ako ng magandang laban. Kaya nagsadya na ako rito para makalaban ka. At si Prime Netero naman ay napangiti dyan at sabi niya na nakakatuwa naman to. Dinayo pa talaga ako ng taga-ibang panahon para makalaban lang. Pero sige, pagbibigyan kita.
At kung kayo nga rin ay may opinion about dyan, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At bago nga tayo magtapos mga Lodi, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung may bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, and click the bell icon para hindi ka nahuhuli sa mga latest uploads natin. Maraming salamat po.